So si Moises daw, nakita niya yung mga Israelites na nag-aano, nagsumasamba ng golden calf. Ngayon, sabi ni Moises sa mga Israelites, ano, hindi yan yung Diyos. Merong Diyos talaga, pero hindi yan. Papatunayan ko sa inyo ngayon. Diba? Sabi niya ganun. Eh di, sabi niya, aakyat ako dun sa bundok. Tapos, pagbalik ko dito, may, meron na akong patunay sa inyo na meron talagang Diyos, hindi yung golden calf na yan. Diba? Sabi ngayon ni ano, Moises, di umakyat na siya. Umakyat na si Moises. Ngayon, habang umakyat siya, syempre, mataas yung bundok eh. Di napagod din siya. Ang nangyari, gumawa siya ng camp. Nag-set siya ng matutulugan. Nagawa siya ng bonfire, gawa siya ng tent. Ngayon, ngayon, di nagpapahinga na siya. Ngayon, may, ang nangyari, sa bonfire niya, syempre naggagatong siya doon, di ba, ng mga ano, ng mga, para hindi mamatay yung bonfire. Ang naigatong niya ngayon, eh ano, chongke. Di ba? Nangyari, eh di nasinghot niya ngayon. Hindi niya alam na chongke yun. Nasinghot niya ngayon. Tapos, eh di ano, basag siya, high na high siya. Ang sabi niya, ah, pakiramdam niya, nakausap niya yung Panginoon doon sa ano, sa usok, sa mga usok nung ano, nung <laughs> nasunog niya. Eh di heaven daw siya, heaven. <laughs> Sabi, heaven, heaven. Ganda nito, pare. Sabi. <laughs> Tapos ayun, eh di lumakas mo yung trip niya. Lumakas yung trip ni ano ngayon, ni Moises. Sobrang lakas ng trip niya. Sabi niya, pagtripan ko nga yung mga Israelites doon. Tangina, nag-ukit, nag-ukit siya ng ano, kumuha siya ng bato. Nag-ukit siya doon ng Ten Commandments. Nag-ukit siya, nag-ukit siya ng Ten Commandments doon, ano. Uh, so yun, yun ang ibinaba niya doon. Pero bago siya bumaba, syempre, sabi niya, isip muna ako ng ano, kapani-paniwalang storya para paniwalaan nila ako. Ang naisip niya, ang kwento, nakidlatan yung mga bato, nakausap niya daw yung Panginoon sa pinakatuktok ng mountain. Tapos ano daw, nakidlatan yung bato. Tapos yun, stone tablets na, dalawa. Ngayon, bumaba siya ng ano, bumaba siya ng ng bundok. Dala-dala niya yung stone tablets. Eto, ang kautusan ng Panginoon, sabi niya. Eto ang pruweba na merong Diyos. Eto ang dapat niyong gawin. Yung Ten Commandments. <laughs>